Ang ganda ang gagamba mga kabusing. Nasa baba. Yan. Si gagamba. Okay. Uy, wakwak doon. Isog aron.
Kayo kayo.
May wakwak pa mga kabusing oh. Yan, yung gagamba na tigrihan na yelo.
Yo apa ni mo? Kati ang balay di
Nasa malayo ang bahay niya mga kabusing.
Yung laway. Yung balay. Ah, dili mo man ito.
Lahi sa natin.
Awa na.
Mo man ang balay itong una.
Panara yung pasukanan.
Balay siya na.
Ang laki.
Mga kabusing, naghahunt na naman kami sa gabi. Ayan. Tingnan natin kung may makuha ba tayo dito. Sa ibang spot na naman mga kabusing. Dati yung nanghunt kami sa gabi doon yun sa kabilang spot. Ayun, dito na naman. Okay, samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Yan, dito lang sa baba pa rin mga kabusing. Oh. Yun. Ang ganda ang gagamba mga kabusing. Nasa baba. Sa bakilid kung tawagin dito sa amin. May mga maliliit pa doon oh. May daghang gagmay diri dong. Ayun ang gagamba mga kabusing oh. Yan oh. Yun, ayan, tumakas na naman. Yan. Si gagamba. Okay. Ayan mga kabusing oh, yung gagamba. Yan ang tigrihan mga kabusing na yelo. Yan, dalhin natin to. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Ayan oh, nasa baba lang mga kabusing yung gagamba. Yan, sampungi kuno doon kay ah, na. Uy, wakwak doon. Kay isog aron.
Kayo kayo.
May wakwak pa mga kabusing oh. Yan, yung gagamba na tigrihan na yelo.
Yo apa ni mo?
Tawagan yung amo do.
Kunin mo dong. Sa palaganon lang kanin. Na. Yan.
Ay.
Nakuha eh.
Naibalik na nato.
Layo-layo ko eh.
Nakuha eh.
Hmm.
Kinig kisiglawan.
Yan, saan siya?
Ano may may kay kuan?
Layo ko na.
Ayun. Ah.
Ah, dara di ang balay di day.
Nasa malayo yung bahay niya mga kabusing.
Yung laway eh. You know? Yung balay. Ah, dili mo man ito.
Lahi sa natin.
Awa na niya.
Mo man ang balay itong una.
Panara yung pasukanan.
Balay siya na doon doon.
Bin laki.
Ayun.
Kak, bi kak.
Okay, kunin natin. Mga kabusing. Ang lakas pa ng ano, yung wakwak dito. Saan kaya yun? Mabuti mahanap natin yung wakwak. <laughs> Yan, sila Bayaw at pamangkin, no? Ang lakas ng wakwak dito mga kabusing. Okay, hunting pa rin kahit may wakwak. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin dito. Tingnan natin, ayun, tumakas mga kabusing. Tumakas yung gagamba. Ito yung bahay niya mga kabusing, oh. Bakit yung mga gagamba ngayon patakas mga kabusing? Ah, ito pa yung bahay niya mga kabusing, oh. Ito yung gagamba. Yun. Ayun. Pulahan mga kabusing, oh. Yan. Parang kulang pa sa sukat mga kabusing. Hindi lang natin kunin. Hanap tayo yung tamang sukat mga kabusing. Okay. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita daw siyang slim. Slim yung katawan mga <laughs> kabusing. Saan ba yun? Asa ting?
Ano yun yung kan?
Kanelo yun eh. Dito pala. Sa likod. Ay. Slim nga. Napaka-slim na gagamba. Ayun oh. Kulang pa sa sukat mga kabusing. Haba lang ang galamay. Ayan. Tumakas na naman. <laughs> Okay, hindi lang natin kunin. Maliit pa.
Ay, pahuway na.
Kabantay, nagpaslight mo kagod.
Picture, picture lang.
Mga kabusing, may nahuli silang ibon, oh.
Pilpisigol mo na.
Yan, buntog kung tawagin sa amin, oh. Yun. <laughs> Nakita ni Bayaw at pamangkin.
Ayan. <laughs>
Ayan, oh. <laughs> Ay.
Ah, picture. Lilipad na yan.
Ayan.
Pakawalan, pakawalan mo yan dong.
Sige. Bye-bye.
Eh, tingnan natin siya. Di, ubos na dong.
Bye-bye. Bye-bye. Bye.
Bye-bye. Ay, meron si kuan.
Bye-bye.
Bata pa man ni.
Yan, dapat na dito, ma. Dakpan yung kaskuhan.
Hindi na.
Yun, tumakas na.
Takaw.
Dakpan sa Scorpio.
Saan?
<laughs> Mga kabusing, pauwi na kami. Pauwi na kami mga kabusing dahil gabi na. May nakuha na tayo. Okay na to mga kabusing, pang-upload lang. Ayan, sila Bayaw at pamangkin. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay. Pauwi na kami mga kabusing.